Hi sis! Ayan, yung friend ko sa ano, Maonshan. Ilang taon na yung alaga mo, sis?
One year and four months.
Um, pwede ka bang maka- makatulong sa ano sa mga pupunta dito? Ano ba yung pinapakain mo sa alaga mo?
Ano, pag breakfast, lutuan mo siya ng cake.
Cake?
Pancake or ah, hot cake, depe- depende.
Breakfast niya?
Oo. Tapos pag lunch, rice.
Nagra-rice na siya lunch.
Yeah.
Anong ulam niya? Hindi na paulam.
Mahilig siya sa meat. Like chicken, beef.
Tapos, ini-steam mo lang?
Minsan ihahalo mo siya, parang gagawin mong congee. Mix mo ng gulay, tapos ng meat, tapos kanin.
Mm.
Tapos ilagay mo siya doon sa lutuan ng ano.
Kinakat mo lang maliliit yung gulay.
Oo. Para hindi mo na siya kailangan i-blend.
Nagno-noodles din ba siya?
Meron din siya noodles, tsaka macaroni.
Di ba may pang baby noodles, di ba?
Kaso, oo, kaso, ganun pa rin, rice.
Kanya.
Rice and meat.
Parehas lang di ba dinner at lunch?
Oo, rice and meat.
Mm, yung snack,
Snack niya, meron siyang mga snack na binibili. Yung mga pagkain ng ano, hindi.
hindi mo ginagawa.
Meron kasi siyang mga, mga ready to eat na
Pang baby na ano, na snack. Mahirap bang pakainin yung one year old and four months? Two months?
four months.
Four months?
Hindi, ang alaga ko kasi ano eh, palakain.
Hindi, hindi siya maselan.
Hindi maselan. Depende kasi yan sa bata.
Yung amo mo maselan.
Hindi rin. <laughs> Oo, basta wag mo lang pakainin ng may lasa.
Kahit ano ipakain mo. Ikaw nagde-decide kung anong pakain.
Oo, ako ako nagde-decide. Pero wag ko lang pakainin ba ng may lasa nga. Like yung lagyan mo ng mga ng sauce.
Yung matapang na ba yung lasa o ayaw nila sa baby pa?
Ayaw nilang sanayin sa may lasa.
Thank you for sharing. <laughs>